One primetime show in free television, ang Batang Quiapo. Exciting kasi bukod sa old cast o yung mga cast members na napapanood na natin gabi-gabi, tayo ang unang makakakita ng mga bagong cast members, mga bagong mukha na papasok sa Batang Quiapo. Ready na ba ang mga kapamilya? Siyempre, makakasama natin ang mga minahal niyong mga karakter gaya nina David, Marites, Rigor, at Tindeng. Pero we want you to use our official hashtag for today. Okay? Feel free to post videos, photos, kahit ano pa yan. Kahit saang social media platform. Dahil ang gusto namin, kapamilya ang unang mag-a-announce ng mga bagong sorpresa ngayong umaga. Our official hashtag is #FPJBQ Saludo kay Tanggol. Use that para ma-retweet na natin. Okay. Kaya naman, hindi na natin patatagalin pa dahil nandito na ang FPJ's Batang Quiapo Team. You will see new faces in this roster. Let's call him first, Judgit Lorenzo, Ryan Martin, Mammoth, Big Mac, Baby Giant, Kim Domingo. Ito, sikat na sikat sa TikTok, our new cast members, Aldrin John Opilac, Diana Opilac, and Al Opilac. Attorney Ray Campanilla, Basilio, Smugglaz, and joining Batang Quiapo for year 3, Paulo Paraiso, Albie Casino, Jillian Vicencio, Also, please welcome Ron Martin. Ang pinanggigigilan gabi-gabi as David McCoy de Leon. Long Mejia. Alan Paule. Ang talaga namang agaw eksena bilang si Roda, Joel Lamangan. Susan Africa. Ronnie Lazaro. Pen Medina. Tommy Abuel. And Rosanna Roces. And Joey Marquez. Please welcome sa Year 3 ng Batang Quiapo, Jake Cuenca! Andrea Brilliantes! Angel Aquino! Shamaine Buencamino! And I'm so happy she's here and she's part of the show. The one and only Miss Chanda Romero! Also joining Year 3, Juan Rodrigo! Also joining Batang Quiapo, award-winning actor, Mr. Dante Rivero!
Also, please welcome Michael De Mesa! Joining Batang Quiapo, the one and only Miss Celia Rodriguez! After the success of Lavender Fields, he's back. Please welcome Mr. Albert Martinez! I'm sure napanood nyo yung intense episode last week. Ang katapat ni Tanggol, as Rigor, please welcome John Estrada! Please welcome bilang Marites, Cherry Pie Picache! Nalaman na ni Tanggol na siya ang ama. As Ramon, please welcome Christopher De Leon! Ang nagbigay buhay kay Tindeng, please welcome Miss Charo Santos Concio!
And of course, mga kapamilya, let's give our warm big saludo kay Tanggol. Please welcome Coco Martin! Coco! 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 Mga kapamilya, please welcome the cast of FPJ's Batang Quiapo! Okay. Alam kong lahat tayo excited na sa sorpresang ihahatid sa atin ng Batang Quiapo. We all want you to watch this.
Sa loob ng halos 2 taon,
Babawiin ko sa'yo anak ko. Sinong tatay ko?
ito ang isinisigaw ng bawat kapamilya. Nang dahil sa inyo, muling bumalik ang sigla ng telebisyon.
Pagdating na ng alas 8, buksan niyo na nga TV, manonood na ako!
Kayo ang dahilan kung bakit nabulabog ang online world dahil sa record-breaking all-time high concurrent viewers.
Pag di ko napapanood si Tanggol, hindi kumpleto ang araw ko. Totoo po yun.
Kasi yun ang nakakaalis ng pagod, stress sa araw-araw.
Kaya naman, nabigyan nyo ng malaking karangalan ng Abscbn at ang bawat kapamilya saan man sa mundo.
Sobrang nakakaaliw panoorin.
Tanggol, pagtanggol mo rin ako.
Really talks about the Filipino life.
Patira matibay. Number one ka, Tanggol, saan man sulok ng mundo.
Hindi matatawaran ang inyong galing at dedikasyon.
Magaling ka, bata.
Walang makikialam!
Ngayon, kilala niyo na kung sino ang mga Batang Quiapo.
Jumper, illegal.
Maraming maraming salamat sa patuloy niyong paghahatid ng aral at inspirasyon.
Kailangan mo munang maging mabuti at matuwid para makatulong sa ibang tao.
Lahat ng gustuhin, makukuha mo.
Pangarap ko lang naman talaga, Nay, na kumita na ako ng malaking pera para sa inyo.
Napakabuti talaga ng puso mo, no, anak? Akala ko hindi na tayo magkikita.
Gabi-gabi kayong naging parte ng pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino.
Sa pamamagitan ng sabaw ko, kita papatay! Sino ka? Demonyo ka talaga, Tanggol!
Di kita bibigyan ng pagkakataon magkita kayo ng tatay mo. Gagawin ko ang lahat para magkita kami. Kinakailangan ko siya mahanap.
At sa pagsisimula ng ikatlong taon, makikilala natin ang mga bagong karakter. Ano ang magiging papel nila sa mas kapanapanabik na kwento ng buhay ni Tanggol? Mula sa Abscbn at bawat kapamilya, sa lahat ng bumubuo ng FPJ's Batang Quiapo, saludo kami sa inyo. Saludo sa FPJ's Batang Quiapo. Saludo kay Tanggol.
Wow!